Hello guys, magandang madaling araw sa inyong lahat. Andito na naman po ako. Ngayon, ayan. Sila po ay nagkakagulo sa labas na hindi ko maintindihan. Ang dami pong sasakyan, no? Ang lamig ngayon, guys. Parang nasa yelo. Ayan. Hindi ko alam kung bakit parang ang gulo-gulo nila. Tapos yung may mga ilaw-ilaw po nakikita niyo doon, yung may green na may ilaw. Katabi po yan ng McDonald's. May katabi pong McDonald's dyan. Ayan. Tapos, ayan po yung tinatawag na Subway. May Subway po siya. Ayan po yung mosque ulit. Hindi ko po alam kung bakit nagkakagulo yung mga sasakyan. Parang ang ingay-ingay po nila. Parang may, may mga traffic po ngayon. Ayan. Nandun po sa kabila yung aming shop. Doon, sa dulo na yon, yan po yung shop namin. Nasa bahay na po ako. Kauuwi ko lang, guys. Chinecheck ko po yung aking mga halaman kung buhay pa. Buhay pa naman siya. Madiligan nga yung aking mga halaman. Ayan po. Madiligan ko yung aking mga halaman para gumanda naman siya. Ayan sila. Alam niyo kung bakit po sila nagkakagulo, guys. Kasi po may, mga, may kasal po ngayon. Ayan. Kaya paikot-ikot po sila. Ayan. Hindi po sila ma mawari. Nag-iingay po sila. Ganyan po yan dito, guys, pagka may kasal. Ayan. Iniikot nila yan. Tapos paikot-ikot po sila. Ayan. Dami sasakyan, no? Buti pa sila, may sasakyan. Ayan.
Ang hangin mo. Sobra, ang lakas. Ayan po, tahimik. Tahimik. Ayun na lang po, tahimik siya. Ayan. Ang lamig. Ang lamig po siya. Tingnan niyo po. Mahalata mo siya malakas ang hangin kasi gumagalaw yung, ayan, yung, yung bintana ko gumagalaw sobra. Nakikita niyo po. Nakikita niyo po yung bintana ko. Ayan. Ang lakas ng hangin sa labas. Ayan.
Hey guys, magandang madaling araw sa inyong lahat. Alas kwatro na madaling araw na po dito. Ako po'y natutulog na. Matutulog pa lang. Ito po, nagising ako. Oh. Ang lakas po ng hangin. Narinig niyo? Ang lakas ng hangin. For ng madaling araw po dito sa Dubai. Ang lakas ng hangin. Kahapon malakas din. Umulan din siya ng madaling araw. Ayan. Medyo tinatamad po akong lumabas. Eh. Lakas po ng hangin niya guys. Pakinggan niyo po yung hangin. Ayan o. Parang nasa Pilipinas na yung ano niya, yung ugoy niya. Naririnig niyo po ba? Bye! Thank you for watching. Ayan po guys, ang lakas po ng kalampag niya. Naririnig niyo po yung kalampag? Lakas po ng hangin yan. Sa hangin po yan sa labas. Ayan.